Ang Beermen ay nakaiwas na mabugbog sarado, dahil si Fajardo ay pinayagan na makalaro. Ang pintuan tungo sa panalo ng Magnolia ay kanilang isinarado, pasalamat din sila sa malakas na pasabog ni Jericho. At dahil tinapos nila ng maayos ang isang mainit na tagpo, ay makakakain sila ng manok na adobo, at kailangan na lang nila ng isang panalo, upang kanilang masilayan na bumabagsak ang kanilang lobo. At ang Beermen ay napagtagumpayan ang mahalagang ikalimang laban, upang mapalapit pa lalo sa inaasam-asam nilang korona, pagkatapos nilang talunin ang Magnolia, 108-98. Umiskor si Jericho Cruz ng 30 points off the bench upang pangunahan ang opensa ng Beermen, kabilang yung binitawan niyang punyal, 53 segundo na lang ang oras upang sirain ang binabalak na masama na Magnolia. Si June Mar Fajardo na nagkaproblema ang kanyang calf sa Game 4 ay maswerteng hindi naging seryoso ang kanyang natamong injury upang makalaro sa kanilang importanteng laban. Umiskor siya ng 18 points at nakahatak ng 15 rebounds, malahalimaw na naman ang kanyang galawan na parang walang iniindang karamdaman, at sa buong laban ay nagawa niyang makipagsabayan kanino man. Pinalitan ni Simon Enciso si Chris Ross sa starting lineup para sumubok ng bagong kombinasyon si Coach Galen, at siya ay hindi naman nagkamali sa kanyang desisyon, dahil si Enciso ay umiskor ng 15 points. Mabagal at tahimik ang laro ni Benny Boatwright, siya ay gumawa ng 21 points, ang 8 ay nakuha lang niya sa final quarter, sa first half ay mayroon lang siyang 6 points at 13 naman pagkatapos ng tatlong period. Bukod doon ay nakakuha lang siya ng 6 na rebounds, ang pinakamababa niya sa kanyang PBA career, dahil na din sa kanyang foul trouble kaya limitado ang kanyang kilos, 1 of 6 lang din siya sa labas ng arko. Sa kabila noon ay malaki pa din ang kanyang naging impact sa kanilang panalo na mayroong plus 15, habang umiskor lang si CJ Perez ng 8 points, dalawang gabi matapos na manalo ng Best Player of the Conference. Iniskor ni Tyler Bey ang pinakamataas na puntos niya sa series na 34 points, subalit sila ay nakulangan ng suporta mula kay Mark Barroca na gumawa lang ng 4 points, ang pinakamababa niya sa buong serye. Pinaulanan ng San Miguel ng long bomb ang Hotshots, sila ay nakapagkonekta ng 16 na tres, para daigin ang 10 ng Mags, hindi rin nakaranas lumamang ang mga manok. At kahit na mas mataas ang nagawa nilang scoring run kaysa sa Beermen ay hindi pa rin yun sapat, upang makakuha kahit man lang isang kalamangan. Ang dalawang magkaribal ay nagpakita ng matinding depensa, papasok na sa huling isang minuto ng opening period ay wala pang nakakatawid ng 20 puntos, ngunit ang Beermen ay sumilab bago matapos ang quarter. Biglang nagpakawala ng pitong magkakasunod ang San Miguel, upang maiwanan nila ng 8 puntos ang Magnolia papuntang ikalawang yugto, ang huling 5 puntos ay kagagawan ni Jericho Cruz. At sinundan ulit niya yon ng isang three-pointer sa simula ng second period, at ang unang double-digit lead sa laro ay kanilang kinuha, subalit pagdating sa kalagitnaan ay naibaba ng Hotshots sa apat ang pagitan.
Ibinalik ulit ng Beermen sa 9 ang kanilang abante, ngunit muli yun hinila pabalik sa 4 na puntos ng Magnolia, 23 segundo bago ang halftime, pero si Enciso ay bumitaw ng 3 bago tumunog ang buzzer. Ang SMB na lumamang ng 9 sa kaagahan ng third quarter ay muling nilapitan ng Hotshots sa 7.5 minuto, 56-54, at pagkatapos ng timeout ng San Miguel, sila ay kanilang tinablahan. Pagkatapos ng apat na attempt, nakuha ni Boatwright ang kanyang unang three-point shot pagpasok ng ikatlong minuto, upang mailayo ulit ng bahagya ang Beermen, makaraang idikit ni Lee sa dalawa ang distansya. Nagpahabol ng buzzer-beater shot si Jalalon upang tapusin ang third na naghahabol lang ng 8, ngunit sa simula ng fourth period ay anim na magkakasunod ang ipinakain ng Beermen sa Mags, ang layo ng SMB ay 14 na. Subalit ang mga manok ay hindi bumitaw, dahil kasunod ng pagbulusok ng mga magseserbesa ay sila naman ang nanalasa, 7-0 ang kanilang pinakawalan, pero ibinalik ulit yun sa 10 ni Cruz. Ang three-point shot ni Cruz ay sinundan ulit niya ng isa pang tres, at sila ay hindi pa doon nakontento, dahil si Enciso naman ang bumitaw ng bomba sa corner upang gawing 14 ulit ang kanilang kalamangan. Sa ilang beses na pagtatangka na bumalik ng Mags mula sa malaking abante ay sa wakas na ibaba na nila ang distansya ng Beermen sa 5 puntos, mahigit isang minuto na lang ang natitirang oras. At sa sumunod na eksena ay napigilan nila ang San Miguel sa kanilang opensa, at nakakuha pa ng foul si Bay, dahilan upang makapagpasok siya ng dalawang free throws at maidikit pa lalo ang score sa 3 puntos. Ngunit ang San Miguel na biglang nakaramdam ng pressure sa dulo ng laro ay pumunta sa kanilang player na may mainit na kamay at walang daga sa dibdib na bumato ng big shot na si Cruz. Ang Magnolia sa huling 28 segundo na naghahabol pa ng 6 na puntos ay biglang nag-collapse sa kanilang dalawang magkasunod na possession, na siyang naging daan para selyuhan na ng SMB ang 10 puntos na panalo.